What's up, what's up mga kuya kuys, kay human naman ta nangita og kaka, nangaligo og sapa, diri na sad ta sa buko kay manguha ta unya. Dili ni kawat kuys ha, kay kuyog man nato ang tag-iya. Nya naa pa jud ay diri og batuhan unsa may tawag ani dira sa inyo ha.
Takdag. Uy, matakdag. Continuation. After maligo sa aming swimming pool. Noong unang panahon. <laughs> Pabalikan na naman namin. Kukuha kami ng buko. So, again, shout out kay Onel de Lara. <laughs> Dili ni kawat nila. <laughs> Kay may video. Makakuha kami didi. Pwede po magkuha bayabas, pero warang bunga. Ipatawag lang ini si Kuano. Kan Manoy Jun na Palanas. Shout out sa Kapitan San Libertad. <laughs> So, bagay ito nagsyarabo naging biridyo pa. <laughs> Ari mga kami lubi. Mapaaram. <laughs> Mapaaram anay. Itaw so nami diri ron sa kila ano Mark Patalinghog. So dito kami kukuha ng buko. Oops. Balik tanaw sa mga nakaraan. Uy. <laughs> Lubong man. Yeah. Bahay nila dati. Ito lang yung life namin nung una. Kuha gagamba, kain buko, ligo sa ilog, etc. Quiz DM vlog. Sino wala pakapalo da? Pagpalo na kamo. <laughs> Kay darahon kamo namon sa bukid. Ato na sumakat na. Takdag. Uy, matakdag. <laughs>
So mao to mga kuya kuys kay semi kumbate time lapse na sad ta. Kay ig human aning salidaha, langka na sa datong tirada. Kay murag ganahan mo utan si Kuys Remark diri ah. Tag-as ra ba kayo ning mga langkaa, kaya ra maabot sa feelings nimo para niya unsa. So let's go mga kuya kuys, another destination kay manguha ta og batuan na pang-aslom. Kay sa pang-aslom na lang ra ba kakiligon.
Harayo. Oo. Kuha kami dun. Ito yung batuan. Ang daming bunga. Itong duha.
<laughs> Dili nakawat ha kay may video. <laughs>
Tani Pires. Pires?
Manoy Perez. Shout out kan Manoy Perez. Tagay kami sinsili mo di. <laughs> Pero balitaw di kami makuha. <laughs>
Adi, di man ko do.
Adi na among kuha no, dumudamong bunga.
Damo. Patabi mak.
Kaso hadrom-darom dito boss.
Dapat hindi rin itong kawit.
Kaya do pa basa pa.
Kumaon na katmon oh.
Basa basa. Yung programa na ano, nagputol
Katmon.
Damo.
sa basa.
No, katmon oh.
Ang galing eh. Kat mo, kat kat what?
Katmon.
Katmon.
Ang iling og kuan.
Bulan.
<laughs> Iling og bulan.
Hindi na nagiging tayo.
Yan na naman ako sa makaon.
Bayar laki ano?
Mayroon na no, kasi matibay
Anong tawag sa inyo ha?
Petrol ba kaya wallpaper ba kaya na biya to kanila?
Sa amon katmon.
Hindi ko may nakita sa ano.
Ang ganda sa ano.
Nanti
Ito na, ito na. Ito yan, lugod na yun yung mukbang.
Oh, <laughs> ikaw na.
no reaction, no reaction challenge.
Hmm?
Batuan.
Ano ba yun sa Tagalog?
Sa Tagalog kay stone.
Bato ano yun, no?
<laughs> Stone. <laughs>
So mao to mga kuya Koys, gihinay-hinay na diay nako nig panangtang sa sanga kay ang akong mga kuyog naay nahuna-hunaan daw sila. Diri o lantawa og unsa.
Ano sa ano? Nilaga.
No reaction daw. No reaction video. Bantay na mo react dira sa comment section na no reaction kanini. Why mag-like? <laughs> Walay mag-react. Batuan.
Ano yun sa English?
Ano sa English sa batuan? I-comment down below mga koys.
Ba't English naman dito?
Stone? Kidney stone. <laughs> Kidney stone batuan. Ano, ang dami. So no reaction video daw kami.
Baga din istal, tagbar sa ulo, taguktok.
<laughs> Hindi na ko.
So mao to mga Kuya Koys, pauli na diay mi, and this is Kuya Koys TV na lagi nagsasabi na bahalag pobre basta daghan tag money. Oh yeah!